Mga katubal, kakain na po kami.
Esto.
Marami agad na ko nakiki ano eh.
Bago magtagay. Bago maligo, magbasa-basa.
Tun!
Sabi mo nga dyan pare.
Yung kaya.
Ah, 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 ah.
Mm. Eh, I mean.
Kaya na.
Ito ka. Ay.
Putang inang lalim pala.
Kaya na, kaya na, kaya na.
Hmm.
Sip.
Dito yaw. Ha? Huwag na yan.
Sabaw.
Oh, matapon na.
Ayan mga idol. Habab na habab. Habab na pansit.
Uy.
Habab na habab.
Pansit tayo itong habab.
Hindi na ako galing kanina eh. Umakyat uli ako.
Kala mo nandun kami sa kabila.
Hmm, tangin itong mga to. Pacho, usap ha. Bumaba uli ako.
Hmm? Sabi mo dun.
Sabi nyo.
Sabi mo dun. Sabi ko sa dinaanan natin.
Sabi mo.
Dinaanan natin eh.
Sabi ni Pex doon kasi.
Dito na tayo.
Ay, kung doon siya ba kayo doon?
Ah, dito nga.
Dun, dun naman siya bababa talaga eh.
Siya yung nagpilit, siya nagpilit yaw. Nahirapan ka pa.
Oo kasi ng oo eh. Tinanong ko, tinanong ko kasi si kuya. Kuya, may duman dito?
Hindi tol.
Wala naman eh. Sabi niya. Putang na, sabi ko sa kabila na to.
Isda.
Ito balo yan.
Hmm. Kaon tabla guys, kaon tabla. Ay, mga Amerikano, pagkaon natin. Ito na.
Kina, sapato nila, binasa na nila eh.
Hmm, gutom na yun.
Sino?
Mga Amerikano.
Saan?
Amerikano.
Ano
Ano dito? Dalawa.
Dagger yun? Ha?
Sabi nga, TikTok time.
TikTok time, sabi niyo.
Pilipino na rin ang salita eh.
Oo.
Babae?
Lalaki, parang lalaki.
Lalaki dalawa.
Na baklay na sa'yo. No?
Hinaya mo. Hinaya mo, sabi mo birthday mo.
Oo nga, hindi mo inaya.
Tagal-tagal mo eh. Pag-antayin pa namin doon.
Tagal-tagal mo, tangin mo. Pagod ako.
Dapat sinabay mo ito. It's my birthday!
Mga,
Maaari ka lang ka pa ng
Pagbaba ko sa kabila, tinanong ko sa ate.
yan mga katubal, magkasama kami mga katrabaho.
Te, may duman, may duman ba dito? Meron. Tangin. Wala. Sinilip ko doon sa may malalim, wala. Balik ako ulit dyan. Sabi ko, pag wala sila, uwi na ako.
Hmm.
Nga.
Kala nga namin, dun ka dadaan. Kasi sabi mo dun kayo dumaan sa may dinaanan natin.
Kaya nga, dinaanan.
Makikita, makikita mo kami dun, di ba? Pag bumaba siya dun.
Papa. Sige, kumulong dyan.
Hindi, oo.
Ayaw nyo? Tapos ko to.
Bossing yun, yun.
Kanin pa doon ha. So, ano pa na? Kanin pa.
Sige.
Kita ko pa Sir Pablo.
Ha?
Ang ina, basit ng babae pala nun.
Hmm?
Ha? Engineer din pala yung babae nun.
Hmm.
Oo, oh, luto niya.
Tagal yun na.
Umuwi na.
Teka?
Yun na daw.
Hindi. Wala naman sa linya.
Anong ganun?
Hmm.
Ano makita kayo?
Dali.
Umuwi si Pablo? Umuwi na?
Doon ata yung natutulog si Pablo sa babae.